Good morning, guys. Happy Thursday to everyone. Meron na naman akong ipakita sa inyo, guys, na mga pangklaseng mutya sa kalikasan. Yung gawa ng kalikasan na may mga mukha nga bato. Yung mga mutya ng langgam. Ay, tingnan niyo, guys. Mabisa sa negosyo to. Tingnan nyo, guys. Yan. Bahay ng migas. Ito. Saka ito. Ito, guys. Ibang klaseng bato. Pero yung nasa likod, kabibi. Oh. Oh. Ah, kabibi. Ano ng kabibi? Nakadikit yung kabibi. At saka, yung sa dito, parang pinaglaruan. Ang ganda, oh. Parang sinadya na, ano ba? Ginuhit. At ito naman, bahay ng langgam. Or amigas. Sakita ning migas may makay eh. Tanawa. Nagpundok. At saka yung mukha ng kabayo. Wala lang tail. Yung ito, ibon. <laughs> Walang tail. Ito ay gawa ng ating inang kalikasan. Hindi po yan gawa ng tao. Ito naman, bahay ng langgam. At ito, hindi po to galing sa dagat ha. Naara ni sa kamadan nakukuha. Yung naghunting ka ng mga mutya. Ito. <laughs> Solid na solid. Napaka-solid. Mukhang mukha talaga. Parang sinadya. Kinis pa. Solid.
Tagusan na bato? Tagos na tagos. At may sungo pa. Sinadya sungo talaga. Ya, tagusan. Oo. Porma pa niya ang sungo. Ya, tagusan. Dalawa. Hindi po sinadya na binuslutan. Tagusan talaga. Tagus na tagus. Yung mga problema mo nga, yung mga problema mo, malalampasan mo. Pag dala-dala mo tong bato, pero ang laki naman dito. Sa bahay lang ilagay mo yung pusil na bato. Na, napakalaki, napakasulit. Mabisa po ito sa barilan. Ang dasal mo nito, yung sa barilan or sa pusil. Yung magpusil ka ng tao, yung may orasyon ka, tapos hindi ka makikita, orasyon sa armas de mano, nya, mo ni imong gamiton, siyempre, gumagana talaga pag gamitin naman sa kabutihan. At ito naman, napakaganda. Hindi po gawa ng tao, kalikasan pa rin. Tagusan pa rin. Oh, para siyang rebulto. So, no need na nga mag-ukit-ukit ka ng kahoy, unsa pa. Ang kalikasan lang nagawa. Oh, napakasulit na sulit pa. No need na nga maghunting ka pa ng kahoy na dekorasyon sa bahay. Kasi makikita mo lang pag binigay, oh. Nakaupo. Tagusan pa. Oh. Ha! Kahit saang banda ka titingin, may porma talaga. Di bali pa. Ito. Baboy damo. <laughs> Napakalaki. Hindi po gawa ng tao to. Gawa po ito ng ating inang kalikasan na pinagkaloob sa atin. Ha? Tingnan mo guys. Oh. Ibang klase. <laughs> Hindi ka talaga makahanap ng ganitong klaseng bato. Oh. Takot nga yung buaya nito. Naara ni siya nag-ubo sa tubig. Pag na. Talinis pa na iyang ay sungo niya niya. Mo ni siya katong og talinis pa niyang ilong niya ni dapita. Mo ni siya katong pinakamangtas nga mananap nga animals sa kagubatan. Mabisa sa negosyo to. Mutya ng langgam. So, thank you for watching, guys. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel for more videos. Thank you so much, guys.